Yon, mga brother, mga kapatid, uh, good morning. So, syempre, uh, ayan, nandito tayo sa ating trabaho na sa Shell, uh, Kawit, Centennial Road, Batong Dalig. Ayan o, oh, nasa highway. Ayan. Along highway lang ito. So, ito nga pala mga boss, mga kapatid. Ayan, ito yung Isuzu na ginawa natin na four J, four J A one ang engine niya. Ayan, bagay ng mga Crosswind, Highlander. So, iisa sila ng makina. Ito yung ginawa natin na, ito daw kasi, ang issue nito, mga brother, eh, mga kapatid, bago sa amin pumunta to, uh, pinadiagnose sa uh, ibang mekaniko, ibang talyer. So, ito kasi, ang issue nito, uh, na-upload na rin naman natin to sa ating YouTube, saka sa Facebook page. Ang issue nito mga boss, dati, bago dinala sa amin is, uh, pag umaandar yung makina, pag pinasok mo yung kambyo, <clears throat> excuse, uh, ayaw pumasok ng kambyo. Ayaw ang kambyo niya, primera, segunda, tercera, ayaw talaga lahat. Pag, pag, pagbuhay yung makina, pagpatay, siyempre, pagpatay ang makina, pag, pag kinambyo mo, papasok yun. Pero pagka may problema sa sinasabing syn- synchronizer, yung sa loob, yung gear, so hindi talaga papasok kahit patay ang makina. So ang issue kasi nito mga boss, kahit patay ang makina, pumapasok yung kambyo. So, ibig sabihin, ang problema no, nasa labas lang, wala sa loob ng gear. So ang hinatulan daw ito ng ganun, uh, transmission, overhaul, manual transmission to. So ipapakita ko lang sa inyo yung bibigay kung bakit ano, kanya-kanyang ano yung mga, mga mekaniko, ang diagnose, di ba? Kanya-kanya silang ano eh. So hindi muna nila binababa, tinitingnan kung ano talaga yung naging problema, hindi muna kinakalas yung dapat kalasin para makita yung problema. Kasi kung hahatulan mo kaagad ng ganun, eh syempre madidismaya kaagad yung may-ari. Kagagawa lang nito, nagastos na siya ng uh, napakalaki sa ibang talyer, tapos bumigay na naman. So ito nga, ipapakita ko sa inyo yung ano nangyari. Ito. Yan. Clutch fork ang tawag dito. Nung unang gumawa mga idol, yung sa kanyang sasakyan na to, eto, bumigay na ito dati, alam na nung technician na bumigay na ito. Kaya ang ginawa nila, ayan o, hininangan. O, ang problema, ang pagkakainang is ispat-ispat lang. So dapat ito, ginagrinder rin dito sa gilid, grinder ba, uukaan siya dito pa ikot. Tapos syempre babalik mo to para yung welding, kakainin mismo doon sa pinagrinderan mo. Doon mo dapat ipapakain yung ano, full weld ang tawag doon. Full weld mo siya para hindi kaagad-agad bibigay ng ganito. Kasi pag ispat-ispat lang mga loads, mga brother, eh talagang bibigay talaga to kasi syempre ang tigas ng clutch eh. Oh. Diba? Kaya sa ating mga technician, sa karamihan dyan, kung may ganitong ano sa inyo, huwag nyo nang pagka o anuhan pa ng oras. So pabili nyo na kagad ng bago. Kasi sayang lang ang trabaho eh. Paulit-ulit, tapos yung gastos ng may-ari. Hmm, diba? Yung gastos ng may-ari, tapos may biyahe pa ito siya, diba? Sayang, uh, sayang ang oras. So dapat para isang gastusan lang siya, kasi hindi naman ito kamahalan eh. Oh. Hmm, diba? Tapos gagawa mo ang paraan, tapos sisingilin mo ng pagka Okay lang, ah, sinishare ko lang sa inyo para for in case na dumating sa inyo yung time na ano, may mga sasakyan dyan, mga boss. Oh, mga load. Lalo na sa mga manual transmission, clutch, pag tumigas, pa-check nyo kagad doon sa ano, mga pinakamalapit na talyer sa inyo kung meron dyan, di ba? Yun, ah, huwag nyo nang ano yun, ah, panoorin nyo lang sa YouTube. Search nyo lang bakit ano, ayaw pumasok ng kambyo. Kasi may tendency na bubigay release bearing, clutch fork, clutch disc, di ba? Yung pressure plate, oh, master, secondary, marami. Sa manual transmission kasi, mga loads, maraming ano, ah, pagdadaanan yung clutch mo. Hindi kagaya ng matic. Matic, pero pag nasira naman yung matic, goodbye ka naman. Malaki, mas malaki ang ano doon, ah, maintenance sa automatic. So pinag-uusapan natin manual transmission. Pagka nagkaroon na kayo ng problema sa transmission, sa gear, medyo hirap ipasok, kulang sa adjust yung clutch, marami yan eh, tumigas yung clutch mo, kulang sa adjust, pa-adjust mo. Kasi yung mga ibang mekaniko, hinatulan kagad ng palit yan, palit ng ganito. So huwag tayong ganon. Gawan mo muna ng paraan kung ano yung dapat. Diba? Tulad nito, hinatulan sa ibang talyer. Oh, overhaul, synchronizer. Oh, yung gear sa loob, nadurog na daw. So huwag basta-basta ganon. Diagnose, diagnose, paki-diagnose nyo ng maayos, nabubulol na tayo eh. Kasi, yun naman talaga dapat. Di ba? So yun nga pala, ah, sa ating pinakamagiting na subscriber sa ating YouTube channel, ah, napanood daw kasi niya yung videos natin. Ah, sana, pagkano daw nag-video tayo, i-shoutout natin siya. Ang kanyang pangalan ng channel niya is Bike Tayo. So mga biker sila, mga loads. Taga ano sila, ah, karamihan na napapanood ko yung videos nila ay taga ano, Rizal. Parting Rizal sila. Ah, mga biker sila lahat. Ayun, shoutout sa inyo mga kasama mo, Bike Tayo, boss, bossing. Shoutout sa iyo, thank you. Dahil sinubscribe mo ang aking channel at pinanood mo kahit pangit. Hindi naman tayo ganun ka ano, kagaling na mekaniko, pero may may nanonood pa rin. Ibig sabihin eh, may kumukuha pa rin ng ideya. So syempre, ah, uh, ganun eh, hindi naman tayo perfectong mekaniko. Ano lang tayo, ah, pang maintenance ang, ang kaya lang natin. Kung ano lang kaya natin gawin, so ginagawa din natin. Di ba? Ayun, shoutout sa'yo brother. Ah, bike Tayo, paki-subscribe nyo. Mga biker yan sila. Maganda, magandang group nila. Kasi napanood ko rin naman. Grabe, ang tataas ng bundok ng inaakyat nila. Bike Tayo, paki-subscribe nyo sa YouTube channel. Ayun, mga biker yan, mga loads. Shoutout sa inyo. Yan, ating mga subscriber dyan na mga nag-subscribe na syempre, karamihan yan, hindi naman natin kapamilya eh. So, iba-ibang tao yan na nag-subscribe sa atin, sa ating channel. Facebook page, YouTube channel, yan lang. Dalawa kasi yung page natin ng Facebook eh, na ina-uploadan. Pero wala eh, mahina yung ating Facebook page.
Sa YouTube na lang tayo babawi mga lods. Yan. Marami kasi nagtatanong. Yan, tanong lang kayo dyan sa atin ano, YouTube, search nyo lang Jess Mechanic Vlog. Yan, may YouTube channel. Para kung sakaling ano, uh, may mga kailangan kayong mga tanong, pwede kayo mag-message doon sa ating page. Uh, sa, ano, uh, YouTube, di ba? Tanong lang sa sasakyan uh, about sa mga sasakyan nyo. Siguro masasagot naman natin yan. So yun lang mga lods, ito na yung Isuzu. Ayan, okay na. Nabayaran na to ng company. So di pa kinukuha dahil ano, inaantay pa yung driver, nakalib. Kaya andito pa yan sa atin. Andar-andarin muna natin to. Tingnan-tingnan natin yung mga gear kung okay na. So yun lang mga lods, mga brother. Thank you. Uh, sa next vlog na lang uli natin. Salamat.